Abot sa kalahating milyong pisong halaga ng Indian buffalo meat. Nakumpiska po ng otoridad sa Dasmariñas, Cavite. Bukod sa walang permit, umaalingasaw na rin ang mga karne na napag-alamang ibinebenta pa sa ilang palengke. Yan ang ulat ni Clayzel Pardilla.
Nanggigitata at umaalingasaw na ang mga karneng ito ng datna ng Department of Agriculture, Inspectorate and Enforcement na lantarang ibinibenta sa limang stall sa isang palengke sa Dasmariñas, Cavite. Naabutan ding dinidiskarga mula sa mga truck ang kahon-kahon pang imported meat papuntang palengke. Ayon sa DA, smuggled Indian buffalo meat ang mga ito na bukod sa ipinagbabawal ibenta sa mga palengke ay mishandled din. Ibinibenta umano sa ilang restaurant at paresan ang naturang karne. Papalo sa kalahating milyong piso ang halaga ng mga nasabat na produkto. Dahil walang permit at masama na ang kondisyon, mapanganib na ito sa kalusugan ng tao. Kakasuhan ng paglabag sa Food Safety Act ang may-ari ng smuggled meat. Hinihikayat naman ng publiko na iwasan ang pagbili ng murang karne at tiyaking galing ito sa lehitimong seller. Clayzel Pardilla para sa Bayan.